Okay na siguro to. Pauwi na ako, baka pagalitan na naman ako.
Ma'am, baka po gusto niyong mag-enroll.
Ano to, kuya?
Ano siya, parang kurso para gumaling ka magluto. Try mo lang, ma'am.
Sige, kuya, salamat ha. Uy, maganda to ah. May free course para sa pagluluto. Aba, baka this time, gumaling na ako sa pagluluto. Tsaka baka magkaroon na ako ng sarili kong karinderya. Eh di nakatulong pa ako sa asawa ko. Gawin ko to. Kaya ko to.
O, so ganito yung tama niyong gagawin. Sinong gustong mag-try dito?
Sir, ako po!
Okay, Lia, ikaw ulit.
Opo!
O, sige, natutuwa ako sa pagiging proactive mo, ah. Pagpatuloy mo yan.
Salamat, sir. Tama. Kaya mo to. Hindi ka mahina. Hindi ko hahayaan na maging mahina ka na lang habang buhay. Kaya natin to.